Wala kang dalang sticker.
Wala, wala akong dala, wala, wala. Hey! Raider oh. Raider boy!
Ayun. Hmm.
What's up mga ka-Team Motovlog?
<laughs> Yan, follow nyo yan guys. Madalang lang mag-upload yan. <laughs>
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about.
So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, yes, yes. We are back again for another video guys. Sheesh! Yes, yes, yes. We are back guys. <laughs> So for today's video, wala nang bagyo pero makulimlim pa rin. <laughs> Then, ngayon-ngayon lang din tayo nakapagmotor. Gawa na maulan. Maulan dito sa amin, dito sa Pangasinan. Pero yun naman, okay naman siguro ngayon. Hey! Namiss ko magmotor boy! <laughs> Yan, kumusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala. Yan, then guys, malapit na tayo sa one hundred K followers sa Facebook guys. Ayan, salamat sa suporta ninyo. Hindi dahil sa inyo, wala tayo dito, di ba? Siyempre. Kaya solid solid yan guys. So, yan, yan, labas tayo. Dahil kahit papaano tumigil yung ulan dito sa amin. Then yan, tambay tayo. Naaya lang natin ngayon si Jejabel eh. Pero ewan ko pa sa iba kung susunod sila. Pero tignan na lang natin. Kasi yun nga, medyo alanganin pa rin yung weather ngayon guys. Dahil nga, yan, kalalabas pa lang ng bagyo sa amin. Pero ito yun, medyo makulimlim. Pero wala nang ulan. That's a good thing na pwede na tayo <laughs> magmotor. So yan, tambay-tambay lang muna guys. Pagtyagaan nyo muna to. Hey! So yun lang naman yung mga past video natin ngayon is puro tambay. Dahil nga ganito pa rin yung weather. Then busy pa kasi Auto Bros eh. Wala pa tayo masyado nakakasama guys. Kaya nga papitik-pitik tayo kahit pa paano may uploads tayo. Para yan, kahit pa paano nakakausap ko pa rin kayo, di ba? <clears throat> Then daily uploads naman tayo sa Reels guys, yan. Kaya sa mga nabibitin dyan sa Reels, pwedeng, pwede nyo rin pa rin naman ako panoorin dito. Pero yun nga, medyo madalang tayo mag-upload ng full vlogs. Gawin na maulan dito. Tara!
So ayan guys, bali dito na tayo dumaan sa Bonuan. Dahil baka ba sa Dagupan eh. May mga portion pa kasi dun guys sa Dagupan ngayon na ano na, may tubig na. Hindi naman lahat kasi nagpataasan na eh. Ah. Panood nyo yung ano, yung yung ano ni Reed, yung vlog ni Reed na ginamit niya yung motor ni Kong. Grabe. Idol talaga si Boss Reed. Kabisadong kabisado niya yung motor, eh. Kahawak niya lang eh. Although ano ha, kahit papano nakagamit naman siya ng ganun na rin. Kaso iba, iba yun eh, no? Kabisadong kabisado pa rin yung mga sikit-sikitan. Ay, namiss ko yung sasakyan ko, men. <laughs> Ayan, dito lang tayo matatraffic sa tingin ko. Ay. Wala, wala akong dala.
Wala kang dala.
Wala.
Wala kang dalang sticker.
Wala, wala akong dala, wala, wala.
Tingin ka sana doon, no?
Ha?
Tingin ka sana.
Next time na lang, balik ako. Wala. Wala akong dala.
Wala kang dala.
Next time lang si Rin. Next, ne, ha? Ha?
Wala na yung version two na sticker.
Wala na, wala na. Next time na lang, balik ako.
Sige, sige, boss, sige.
Wala, next time, balik tayo dyan sa mga followers natin dyan. Solid dyan, solid. Shoutout na lang sa inyo. <laughs> May sticker eh, wala pa tayo eh. Hindi pa natin nakuha sa ano. Hindi pa natin nakuha sa Print Plus. Nandun pa sa kanila. Next time, next time guys. Babalik ako dyan. Naiwan tayo ng sticker. Buti nga nakalabas-labas tayo ngayon eh. Dahil kung hindi siguro baka isang linggo rin tayong walang vlog ngayon. Dahil nga hindi tayo makalabas dahil sa ulan. Gusto ko naman sanang magmotor kaso nakakatamad naman. Basa naman ako pag pauwi. <laughs> Kaya hindi rin natutuloy eh.
Kunwari basa ang daan, nakakatamad boy. Kasi unang-una wala na tayong uh, wala na tayong pangarang dyan sa likod, kaya tumatalsik sa atin yung mga tubig or putik man lang dyan sa likod natin kapag basa yung kalsada. Syempre hindi na natin maiwasan yan kahit ambon lang, mababasa at mababasa yung kalsada. Maulanan tayo, kaya focus sa inyo. <laughs> Yung may mga stock pa dyan ng ng ano ba yung tawag dyan? Muff guard ba? Kalimutan ko yung tawag dyan. Basta kung may stock pa kayo dyan, ngayon tag-ulan, pwede nyo balik yun guys. Para hindi kayo matalsikan ng ulan. So yan, ewan ko kung matutuloy yun si Jejabel ah. Andito kasi siya eh guys. Follow nyo rin si Jejabel. Bali yan yan. Nagvo-vlog din na kasama natin sa Auto Bros. Then yan, sa Manila yung mga vlog niya. Nakakas ng mga vlog niyan boy. Yan, lalagay ko na lang dito yung channel niya. Follow nyo na lang din. Then syempre, panood-panoorin nyo na rin yung mga videos niya. Support local lang naman tayo syempre. Wala, lumabas lang ako sa, ngayon para maikot ko kayo. <laughs> Kung may tubig ba sa mga dadaanan natin, kung lubog ba ang dagupan. <laughs> Eh! O M G, ano ba yung ulan? Walang iya, malapit na tayo. Oh, pasok yan! Yan! <laughs> Yan sinasabi ko sa inyo. Sumunod na tayo sa patakaran. <laughs> Joke lang. Hey! Hoy! <laughs> Walang iya ka talaga, kamote ka talaga. <laughs> Hey! Basta tayo, bilisan natin, umambon na. Umambon na boy. Hey! Walang iya, hirap na talaga lumabas. Hey! Umambon na eh. <laughs> Raider oh. Raider boy! <laughs> Ah, wambon. Ewan ko matutuloy si Jejabel nito. Pero tayo, nandito na tayo. Para atrasan to. Magkape na tayo dito. Raider, oh, di ba? Pabomba pa yung Raider eh. Yan, touchdown again. Ay, dito na naman tayo. Sa Boss Coffee. Walang kasawa-sawang Boss Coffee to. Ah. So yun guys, dito tayo sa Boss Coffee ngayon. Ah. Ewan ko, may mga kasama tayo dahil umaambon na. Kaya kasama natin si Jejabel. Ewan ko darating. Then syempre gamit natin yung motor natin na si Toothless. Ating Z X six R. Ay, yan. Parada muna tayo dito. Then magkakape. Sakit pa ng paa ko. Okay, hirap magsapatos. Ah. So yan guys, dito ulit tayo sa Boss Coffee. Ah, patay na natin to.
So yun guys, dito kami sa ano sa Boss Coffee, kasama natin si Jejabel ngayon. Yan, kasama natin.
Yay! What's up? What's up mga ka-Team Motovlog?
<laughs> Yan, follow nyo yan guys. Madalang lang mag-upload yan. <laughs>
Busy, busy.
So yun guys, wala kaming kasama ngayon dahil nga katatapos lang ng bagyo.
Oo nga.
So wala. Takot sila sa ulan yung mga kasa- grupo nating Odo Bros dyan. Ano na? Kailan yung ride?
Ano na mga brad, sayang motor.
<laughs> Ayun lang naman, tambay kami dito.
<laughs>
Ito yung mga motor namin, oh. Dito.
Tamang tambay lang.
Ayan. So yan, shoutout din pala kay Sir Bon. Hindi ka pumunta, Sir Bon.
Oo nga, pambira. Gusto naming makita yung Ducati mo.
<laughs> Pahiram ng Ducati mo kahit one week lang.
Isa rin yun sa ano eh, sa gusto ko pre.
<laughs>
Ito, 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 ito ata. Yun oh.
Ayan, oh. Ay, putang ina.
Ooh! <laughs> Sabay, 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 sabay.
Gagi. Gagi.
Diba? Dire-diretso siya. Teka nga. Layo ata ito.
Ayun, yun.
Hmm.
Mga, mga, mga tricycle dito sa Pangasinan, eh. Ewan ko na lang sa inyo.
Ang bira. Naalala ko tuloy yung senior ko dun sa group. Yung, ah, tututas, sumalpok sa ano.
Oo, oo nga, oo, oo, nakita ko rin yun. Ang ina, mga tricycle dito, lingon-lingon din.
Ninja one thousand yun eh, no?
Safe na ngayon.
Eh, doon. Pag nagkamali ka, dapat matuto ka.
Oo. So yun guys, dito muna kami, tambay muna kami sa Boss Coffee.
Tamang tambay lang mga brad.
Tamang
So ayun guys, tapos na kaming magtambike dito sa Boss Coffee. Maambon na kaya uwian na kami. Ah.
Ito yung mga kasama natin yan, oh. Mga naked na six hundred. Wala yan. <clears throat> Ble- blessing lang yan. <laughs> So sa mga bago lang sa channel ko, subscribe niyo yung YouTube ko, TIMotovlog yan, and follow me on Facebook page, TIMotovlog din naman yan, syempre. Ah, naulan na. Kaya nga. Ah. Woo! So ayun guys, dito makakatapos yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh! Wow! <laughs> Wow! <laughs>